Ito, etong Kia mga idol, ano, medyo mabilis mag-overheat. Ah, chinek natin yung thermostat. Tinanggal natin. Ang bilis, ah, ganun pa din. Pati yung mga linya, tinignan natin. No? Kaya isang pwedeng gawin natin ngayon dito yung radiator. Ipa-cleaning natin yung radiator niya. Hindi ka pa nakakalayo, talagang mag-overheat na yung sasakyan. Kaya yun, ah, hinanap natin, tinignan natin yung mga linya. Okay, ah, thermostat tinanggal natin, ganun pa din. Kaya subukan muna natin radiator, baka barado. Ayan. Sige mga idol, gagawin na natin to. Okay, bali tinanggal na nga namin yung pinaka-radiator. Hmm? Okay no mga paps, dadalhin ko muna yung radiator sa palinisan, no, para malaman natin kung radiator lang talaga problema na itong Kia na to. Na hindi na natin pinalitan ng thermostat dahil okay pa naman siya. Ah, ganyan pala pagbukas niyan. Ay, yan mga idol, ah, ito na nga, oh, pinapabaklasan natin, oh. Yan pala technique dyan. Yun, nandito kami sa Tatuts Auto Shop. Yan, tapat ano, Marik, halos tapat ng Marik. Tapos sa Sea Oil, yan, oh. Kung gusto nyo magpa-repair sa radiator. Bali, singil ni boss dito, one two, tinawaran natin yan, na ibigay ng five hundred. Ay, joke lang. <laughs> isang libo. <laughs> Ayun pala, inangat na. Kaya kasi idol, ano, ang bilis mag-overheat. Yung mga paps, oh, sinasaksak na nga yung loob ng radiator. Ayan. Ayun mga paps, dito tayo nagpalinis ng radiator. Ayan. Tapos may mga katabi na rin ng mga aircon. Tsaka auto supply. Okay.
Ako na lang tumatagay.
Pwede ba yan? Pwede ba yan sa ganon?
Tumatagay na tingin.
Ayan oh, boss, dumi oh. Oh. Talagang iba pa rin pag nakakalas yung radiator. Sige. Ayun, sana nga, sana nga ganon para <laughs> hindi na mag-top overhaul yung ano.
Eh, pag may tama naman sa render dyan eh. Lalagyan lang.
Okay, balikan na lang natin mamaya mga paps, alas dos para malinis maigi. Okay, kinakabit na nga po namin mga idol, no? Pag ito talagang nag-overheat pa rin, no? Kaya mabilis tumaas temperature, uh, isa natin naging problema talaga, uh, cylinder head gasket. Pero pag okay na siya, ibig sabihin sa radiator lang tayo nagkaroon ng problema. Nagbara ang radiator. Tapos bimi eto, binilihan na nga rin natin ng radiator cap si boss. Okay, start na nga po natin. Ano, tignan natin kung talagang hindi na siya mag-overheat. Okay, start. Okay nga mga paps, ano, hindi na namin kailangan ibaba yung cylinder head kasi ngayong kinabukasan, ah, pina-start namin to. Kahapon nilinisan yung radiator, siniksik namin yung coolant. Tapos yung thermostat hindi muna namin binalik. Ayan, kanina pa namin siyang pinapatakbo, nag one hour na. Naka seventy-five pa rin. Hindi na siya umangat ng eighty. Kaya inoobserbahan namin at hindi naman pagastos si boss ng malaki-laki. Kasi etong ating temperature na to pag umabot sa ninety-two, yan, hindi na maganda. Eh ngayon, seventy-five na yung pinakamataas niya. Kaya ayos. Okay, hindi, hindi mapapagastos na malaki tong client natin. Yan ang gusto natin, yung sakto lang yung gastos ng client, hindi yung ano, do double check talaga natin bago natin simulan yung gagawin. Yan, sige, uh, antayin lang muna natin habang naka-start pa. Ayun, okay na mga paps, idol, tinest drive natin, no? Talagang naging problema lang natin dito yung radiator tsaka yung radiator cap. Kaya talaga mas maganda double check muna natin bago natin uh, ipop top overhaul or cylinder head gasket. Ayan. Temperature natin, uh, ayan, seventy-four to seventy-five na lang siya, no? Hindi na siya umaangat ng sumusobra, kaya kitang-kita naman natin yung normal na nung temperature natin. Okay, yan. Maraming salamat po. Ito ang Kolokoy Garage at A E Car Care Services. At salamat din kay Boss Aldrin sa pagpasyal dito sa aming auto shop. Thank you, idol. Yan.